Good morning, mga kabarya. Welcome to my YouTube channel. Sa mga subscribers ko, maraming salamat sa inyo sa pag-subscribe. And paki-click na lang po ang aking notification bell. Sa mga viewers po, maraming salamat po sa inyo. Nagbabalik po, ito po yung mga Showa old coin ng Japanese. Napulot ko lang po ito nung pag-ukay namin dun sa likod ng bahay, nung ginagawa yung bahay ng tito ko. Naukay ko lang po to at tinago ng nilinisan po. Dati hindi ganito ang itsura nito. Nilinisan ko na lang. Bali na-restore ko na lang. Mga Japanese coin po to. Ito po, mga 10 cent. 10 cent po to. Japanese. Japanese coin. Ito. Ay 1 cent pa. Yun po, mga kaibigan. Naukay lang po to sa likod ng bahay nung ginagawa yung bahay ng tito ko. Ayan po sila. Good condition pa po. If you want this coin, just PM me. Please like my YouTube channel and subscribe na rin po. Thanks.